Hello, Mimi. Good morning. Ano? Uy, lumaki ka na. Ba't ito? Lumaki ka na? Ang gabi talagang mga kinakain ito. Ang laki. Ang nakarang linggo. Maliit ka pa. Ang galing-galing. Chik-chik-chik-chik. dali sa iyo ka pa. <laughs> Hindi lumaki. Agnes, ba't ang laki nito? Ang bilis niya lumaki ah. Hmm, ikipagkamay pa oh. Kamay tayo, kamay, kamay, kamay. Hmm. May tayo kamay. Puntot, buntot. buntot. Hmm. Hmm, lumaki ka na. Oh. Op, op, op. Op, Oh, oh. oh. Aray! <laughs> ako ah. Wala ko na sugatan na po. Ito na lang yung bagong ampon. Ay, may sakit pa to. may sugat. Hindi ka pa malakas. may sugat siya. Kaya pala, inampon. <laughs> Ang galing ah. Tapos yung isa naman, hindi naman nila tatayan. <laughs> Ampun lang din yun. <laughs> Ay, sugat po to. Oh. Galing ah. S Sige. Pagaling ka na dyan ha. Oh my God.